Hello mga kumarites! This is Mommy Loy with another mini vlog. For today's ganap nga mga kumarites, ito nga yung kadugsong pagkatapos namin mag-Christmas party. Medyo na-traffic pa nga kami dito sa may bandang Alaminos dahil nga may banggaan pa.
T.
Ang balak ko nga ngayong araw ay magkikita na nga lang kami sa S M ng aking mag-ama. Dahil ngayong araw nga ay balak ko nga bumili ng pamasko ng aking anak. At syempre yung susuotin na nga rin niya sa Christmas party. Fast forward na nga mga kumarites, andito na nga ako sa may S M at dito na nga lang ako dumaan sa may footbridge. Syempre ayoko naman tumawid doon sa may kalsada at baka naman tayo ay mabangga pa. Wala na kasi kaming oras dahil nga sa mga susunod na araw nga ay malapit na nga yung Christmas party. Ang sabi ko nga dun sa aking mag-ama ay dito ko na nga lang sila aantayin sa loob ng S M. Dahil kailangan ko pa nga mag-withdraw dahil nga wala tayong dalang cash. Taon-taon talaga mga kumarites ay naglalaan talaga ako ng pambili ng damit ng aking mag-ama. Ang inilaan ko nga sa mag-ama ko ngayon ay yung aking bonus. At syempre hindi naman natin wi-withdrawin lahat at magtitira pa rin naman tayo dahil nga magpapasko at bagong taon pa. At taon-taon din talaga ay dito nga ako sa S M bumibili ng pamasko ng aking anak. Bihira nga din kasi yan magkaroon ng bago. Hindi ko nga kasi yan palaging binibilhan ng damit dahil nga yung mga damitan niya ay punong-puno na. Kaya naman ang balak ko nga next year ay bibili nga kami ng cabinet ng tigi-tigisa. Kaya naman hindi ko siya palaging binibilhan nga ng bagong damit dahil nga wala nang paglagyan. At tuwing Pasko nga lang din yan nagkakaroon ng branded na damit. At tingnan nyo naman hanggang dito nga sa S M ay daladala ko nga itong naisharon kong bilao. First time ko nga lang kasing nakakita ng bilao na plastic. Kaya naman sabi ko nga ay akin na nga laang at lalagyan ko nga nung aking mga prutas. Dahil nga yung bilao sa lamesa ko na pinaglalagyan ko nga ng prutas ay yung mga sinaunang bilao pa. Sabi nga ng mga katrabaho ko ay ito na nga daw yung usong bilao ngayon, yung plastic. At ayan, nandito na nga kami sa may damitan. Napilitan pa nga sumama itong aking asawa kahit nga ayaw niya, masama kasi ang pakiramdam niyan. Kaya ko nga lang napapayag yan, ay sabi ko ibibilhan ko nga din siya. Ang sabi nga ng asawa ko dito sa aking anak ay pumili na nga siya ng kanyang gusto. Ang sabi ko nga ay wag na nga pumili ng pantalon dahil nga nahihirapan nga siyang magsuot. Kaya naman sabi ko nga sa kanya yung jogger pants na malambot na nga lang yung tela ang kanyang piliin. At buti na lang talaga ito nga napili ng aking anak ay nakasale. Dating isang libo nga yan, ngayon nga ay seven fifty na lang.
Ang sabi ko nga ay yung medyo malaki-laki na at para nga hindi mapag-iwanan.
Dahil itong anak ko nga ay pamula nga nung natulian ay mabilis nga lumaki. At sabi ko nga sa aking asawa ay i-check nga yung dulo nitong pants dahil nga minsan ay nahihirapan nga magsuot itong aking anak.
Okay.
Ilang pantalon na nga rin kasi yung nabili ko diyan na skinny. Yun nga lang ay pagka nga isusuot ay nahihirapan nga siya. Kaya sabi ko nga ngayon taon ay wag nang skinny na pants ang kanyang bibilhin. Dahil ayun nga natatambak nga lang sa bahay at napapag-iwanan. At ayan, sabi nga namin kay ate kung meron pang mas malaking size. Buti na lang din talaga at meron nga mas malaking size para nga hindi mapag-iwanan. At ang sabi ko nga ay pumili pa nga siya ng short. Dahil yung isa nga ay pang Christmas party at yung isa naman ay pamasko na nga niya. Pero yung bata naman na yan ay wala naman napupuntahan kundi kinainay lang. At saka yung batang yan ay tamad nga ding mamasko at wala nga yung pakialam sa pera. At ayan, sabi ko nga sa aking asawa ay siya na nga ang mamili. Dahil alam niyo na madami nga akong dala at hindi ko nga mabitawan. At ang sabi nga ng aking asawa sa aking anak ay pumili nga siya ng kanyang gusto. Yun nga lang ang pinipili na naman ay kulay itim. Sabi nga ng Aking asawa ay wag na laang daw puro laging itim. At nung sinabi nga ng aking anak na kulay puti, ang sabi ko naman ay naku po, dumihin nga yan sa puti. Hindi nga maalam mag-ingat yan sa puti dahil nga pag uuwi galing school ay naku, napakatubal ng uniform. Pero yung anak ko naman yan ay pag sinabi mo nga ito na nga yung bibilhin ay naku, go lang. Ang sasabihin nga lang yan sa amin ay sige, ayan na.
Ang
Pero syempre wala naman talaga siyang no choice dahil nga ako ang bibili. Kaya kung ano na nga lang yung sabihin namin ay sige laang siya. Ang sabi ko nga ay short naman ang piliin dahil nga wala na nga siyang mga short na pang-alis. Madami nga siyang short dati, yun nga lang ay mga napagliitan na. Kaya naman bihira ko nga yan bilhan ng mga damit na pang-alis dahil nga napapagliitan agad. At saka yung anak ko na yan ay pag niyakag mo nga ay mas gusto nga ay nasa bahay lang. Kaya minsan ay nakakagalitan pa nga namin yan pag ayaw sumama. At ayan na nga yung napili namin na short sa kanya. Kada kuha nga ng aking asawa ay tinatanong ko agad kung magkano ang presyo. Yun nga lang, ito nga short na ito ay hindi nga nakasale.
Wag na.
Oo na yung ano, yung binili mo kanina.
Kulaw di.
Pang Christmas party yon.
Oh, so wala kang Pasko.
Pili. At baka magbago pa isip ko.
Saan?
Ang sabi ko nga kasi sa aking anak ay pumili pa nga siya ng damit. Ang sagot nga sa akin ay okay na nga daw yung in-order ko sa TikTok. Meron nga kasi ang pin-order sa akin na t-shirt na one piece nga ang tatak. Pero sabi ko nga ay bukod nga yun dahil nga yun nga ay pang Christmas party niya. Pumili pa nga kako siya ng isa pa at pampasko naman niya. Sabi sa inyo ay hindi nga yan mahilig mag-aalis. Kaya kahit isang damit nga lang ay okay na nga dyan. At ayan, pinapili ko na nga rin yung aking asawa kung ano nga yung maganda. Dahil ang gusto nga daw ng aking anak ay kulay puti. Kaso medyo maliit nga yung size nito. Sabi ko nga kay ate kung meron pang mas malaking size. Dahil mas maganda talaga yung malaki dahil nga para hindi mapag-iwanan. At nakapili na nga kami ng medyo malaki-laki nga yung size. At pagkatapos nga niyan, sabi nga sa akin ng aking anak ay wag ko daw kalilimutan yung kanyang pang-exchange gift. At para hindi na nga ako pumunta sa palengke para bumili ng regalo ay dito na nga lang din ako bibili. Ang exchange gift nga pala nila ay worth one fifty. At pagkatapos nga dito ay pupunta naman kami dun sa Toy Kingdom para tumingin nga ng pangregalo. Ang nabunot nga kasi ng aking anak ay ang nasa wishlist nga niya ay Barbie. Kaya naman napatanong agad ako sa aking anak kung babae ba o lalaki yung kanyang nabunot. Lalaki nga yung nabunot daw niya at pambigay naman daw yun sa kanyang kapatid. Diba nakakatuwa nga lang na imbis na pansarili nga ay sa kapatid nga yung naisip niyang pangregalo. Kaya naman ayan, pagkatapos nga namin kuhanin yung kanyang mga damit ay pumunta na nga kami dito sa Toy Kingdom. At dahil dito nga sa S M ay wala nga Barbie na tigo one hundred fifty ay ito na nga lang ang bibilhin natin. Yung asawa ko na nga lang yung pinapili ko at ang sabi ko nga ay yung medyo blondie ang kanyang piliin. Sabi ko nga ay ayan na at mukha ngang Amerikana. Hindi na rin naman kami nag-ikot-ikot at dito na nga kami dumiretso sa cashier. Pinapila ko na nga yung aking anak at sabi ko nga sa aking asawa ay turuan na nga itong aking anak na magbayad. Sabi ko nga ibigyan niya ng pera at turuan niya nga magbayad dito sa cashier. Dahil yung batang yan ay napakamahiyain din naman. Tingnan nyo nga at nung iniabot nga yung pera ay nakasimangot nga. Tinuturuan na nga namin dahil hindi naman pwedeng iasa naman lagi sa aming mag-asawa. Paano pag may i-date hindi maalam magbayad? Diyos ko po.
Mayo. At talaga namang yung aking anak ay napakapogi din naman. Kanino pa ba magmamana kundi kay Kumarites, char. Yun nga lang ay pag nasa bahay nga ay wala na nga din talagang tigil ang aking bibig sa kasisigaw sa batang yan. Kung alam nyo lang ay kung kailan nga lumaki ay talaga namang ang tigas ng ulo. Akalain mo yun na parang kailan laang ay baby pa nga itong batang ito. Ngayon nga ay malaki na. Ang bilis laang din naman talaga ng batang lumaki. Kaya ano bang inaantay ko? Sundan ko na, char. At ayan nga, sabi ko nga sa aking anak ay wag muna nga alis dahil nga may sukli pa yan. At pagkatapos nga namin magbayad ay tinanong ko nga sila kung saan nga nila gustong kumain. Silang dalawa nga lang yung pakakainin ko dahil ako naman ay busog pa dahil nga galing akong Christmas party. Ang sabi nga nitong aking anak ay sa Mang Inasal daw niya gustong kumain. Dahil noon pa talaga ay nagyayakag na yan sa Mang Inasal. Yun nga lang ay hindi ko nga madala dito sa S M. Pero bago nga kami pumunta sa Mang Inasal ay dito nga muna kami pumunta sa may tribal. Dahil ayan, ayan yung kanina pa sa aking iniuungot ng aking asawa. Sabi ko nga kasi sa kanya ay pumili na nga siya ng kanyang damit. Ang sagot niya nga sa akin ay ayaw daw niya ng damit at ang gusto nga daw niya ay saklo. Kaya naman sabi ko nga sa kanya ay sige, bahala ka. Pero sabi ko nga sa kanya ay wag na nga siyang uungot sa akin ng damit dahil ayan na nga yung bigay ko sa kanya. At ayan, tinanong nga niya ako kung ano mas maganda. Syempre, malamang ang isasagot ko'y ako, char. Sabi ko nga ay yung pula dahil wala pa naman siyang ganong kulay. At dahil bet niya nga din yung black at red, ayan na nga yung napili niya. Akala ko nga ay siya na nga yung magbabayad niyan. Pero wag kat maya-maya nga'y nakakura na sa akin. Okay lang naman yun, ang mahalaga nga ay meron sila. Dahil ito naman ay isang beses nga lang sa isang taon. Kaya naman kung ano nga yung gusto nila ay pinagbibigyan ko na nga. Dahil tayo nga mga nanay, kahit nga tayo ay wala na, basta sila ay meron. Silang mag-ama nga ay naka-branded pero ako nga ay naka-TikTok, char. Umorder nga lang kasi ako sa TikTok ng damit na halagang tig two hundred. Ako naman kasi ay hindi mahihilig sa mga branded na damit. Hindi rin pala ako mahilig sa mga bag o sa mga tsinelas. Hindi rin nga ako mahilig sa mga damit. Ang mahalaga nga lang sa akin ay meron nga tayong pang skincare, charis. At ayan, kita nyo naman, napakaganda nga ng gayak dito sa S M. Medyo gabi na nga rin ito kaya naman wala na masyadong tao. Partida pa yan, araw pa nga ito ng Sabado. At ayan, wala na din naman kaming ibang bibilhin pa kaya naman sabi ko nga ay dito na nga kami pumunta sa may Mang Inasal. Buti na lang din talaga at hindi nga matao ngayon kahit Sabado. Kaya sabi ko nga dun sa aking mag-ama ay pumesto na nga sila dun sa walang tao. Ako na nga lang kako ang o-order. At silang dalawa nga lang yung in-order ko dahil nga ako ay busog pa. Ang in-order ko nga lang ay halo-halo para habang nag-aantay nga sa kanila ay may kinakain nga din ako.
Pagkakamali ko pa nga ay dapat yung isa ay ginawa kong unli rice.
Dahil napasarap nga ng kain yung aking mag-ama kaya naman ayun, napa-order pa nga ako ng dalawang kanin. At dahil hindi nga nila naubos itong manok ay tinake out na nga lang namin. At bago nga kami lumabas ay dumaan nga muna kami dito sa Dunkin' Donuts. Sabi kasi ng aking asawa ay pasalubungan ko nga daw yung aking pamangkin na si Kisha. At syempre tatlo na nga yung in-order ko para tigi-tigisan na nga silang magpipinsan. At ayan, pababa na nga kami niyan at pauwi na nga rin kami. At yun lang naman mga kumarites at see you po ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Bye!